Guys, ang lupit ng ulan, guys. Ang tindi. Oh, si Lolo Kidlat aakyat pa rin sa lugawan kahit malayong malayo at malakas ang ulan. Kasi para lang maka-exercise. Tingnan nyo guys, oh. Oh, ang tindi ng ulan. Ayan, mga kabundukan. Yan. Yan. Oh. Metro Manila, marami ng baha. Yan mo guys. Hindi biro ang ulan dito. Ayun oh. Kita naman oh. Oh. Baha na. Okay. Ngayon guys, si Lolo Kidlat, sa tindi ng bagyo dito ngayon, ulan, nagagala. As usual, kakain muli ng lugaw. At ibili ko yung mga apo ko. Oh. Ang tanong, baka walang lugaw ngayon sa tindi ng ulan talaga. Okay. Shout out sa mga Biga family at Ondon family diyan sa Bacolod, Negros Occidental. Lalong-lalo na sa Binalbagan, Kagamayan at sa Hacienda Teresa. Shout out sa inyo. Hindi ko na isa-isahin pangalan nyo. Alam nyo na yan kung sino kayo. Basta mga Ondon at saka Biga. Si Bilya at Bilyar. Oh, grabe ahon ba eh. Tapos, sa mga Dila Piña, mga Iroma,